O, pwede ka makausap ha?
Hindi.
Ha? Bakit? Ayaw mo silang kausapin? Ha?
Ayun na, nagsasalita.
Ayaw.
Bakit? Bakit?
Ayaw.
O, may tatanong lang sila sa'yo ha. Sagutin mo ha. Sige po, tanungin mo po.
Ayaw.
Tanungin niyo po.
Si inay na yan?
Apa.
Ah, nanay.
Nay! Nay, may gumawa ba sa iyo nung namatay ka? May gumawa ng hindi maganda? Nay, gusto po namin malaman.
Wala.
Ha?
Wala.
Ano pala?
Wala.
O, natatakot ka lang ata. Natatakot ka lang?
Wala. Hmm.
Tinanong lang nila kung may gumambala ba sa'yo, ha?
Wala. Wala.
Wala?
Wala.
Sa, may nagkasakit ka lang talaga? Ha?
Oo.
Nay,
Oo. Hmm.
Natatakot lang.
okay ka naman? Na, kapiling mo na ba si Lord?
Hmm. Oo.
Nay?
Hmm.
Ay si Itay, kasama mo na ba? Nay, kasama mo na?
O, may gusto ka, <clears throat> may gusto kang sabihin sa kanila? Ha?
Nay, bakit?
Wala.
Bakit?
Wala.
May galit ka ba sa kanila?
Bakit?
Wala.
O, bakit ayaw mo sila kausapin?
Wala.
Anong wala?
Nay,
Wala.
kasama mo na si Itay?
Tahimik na ako, wala.
Di mo ba sila namimiss?
Hindi na.
Bakit?
Hala.
Wala.
Nay, kasama mo na si Itay?
Hmm. Oh.
Oo?
Hmm.
Kasama mo na sa langit?
Oh. Oh.
Tahimik na kayo doon? Happy kayo?
Mm. Mm. Hmm.
O, bibitawan ko to, makapag-usap ka. Ha? Makipag-usap ka. Ha? Makikipag-usap ka.
Hmm.
Nay,
Bakit ayaw?
Hmm.
bakit ayaw mo kaming kausapin?
Ah. Ah.
Bakit? May pumipigil ba sa'yo?
Ha? Bakit, Nay?
Ayaw. Ayaw.
Bakit ayaw mo?
Ayaw.
O bakit ba ayaw mo ko silang kausapin?
Ayaw.
May pumipigil sa'yo?
Wala.
Ano pala?
Ayaw ko na. Ayaw ko.
Ayaw mo lang.
Ayaw ko.
Nay, baka may dapat kaming malaman.
Wala. Wala.
Basta happy ka na sa kabilang buhay.
Hmm.
Kasama mo si Itay na ano, masaya kayo.
Hmm.
Sino pa ang naandoon? Si Lola? Lola Lusing.
Hindi.
Si Inchi daw.
Oh.
Tita Inchi daw.
Si Ron.
Si Tita Inchi din, dun din.
Hmm.
Nandun si Ron. Si Inchi.
Si Jared, tanong na nandiyan si Jared.
Magkakasama na kayo.
Hmm.
Hmm.
Ay di masaya na pala kayo magkakasama kayo. Nay, kahit wala na kayo, gabayan nyo kami dito ha.
Oo, yung mga kapatid mo, huwag mo silang pabayaan.
Hindi ko sila pinapabayaan. Nay, hindi ko sila pinapabayaan. Lagi akong nandito sa kanila. Huwag kayong mag-alala, kayo ni Itay. Kahit naman noon, ganun. Ako lagi nag-iintindi. Basta happy kayong magkakasama doon sa langit.
Oo, oo. Oo, huwag mag-alala, oo.
Si Lola Lusing, si Auntie Ini.
Ah, wala pa.
Ha, si Auntie Ini wala na rin, andun na.
Ah. Ah, wala, wala.
Hindi mo pa nakita?
Hindi.
Auntie Ini, namatay na rin.
Naglalakbay pa yun.
Kinuha na rin ni Lord. Sigurado kang hindi mo nakita si Auntie Ini? Auntie Virgie. Hmm, bakit pala si Auntie Ini?
Oo daw, nakita niya. Baka wala.
Ano po kasi yun, <clears throat> kapag namatay po kasi yung tao sa ano po, yung hindi po siya, yung
Naglalakbay pa rin yun.
Oh, bigla.
biglaan lang po siyang namatay.
Oh.
Hindi po talaga agad aakyat yung kaluluwa niya.
Aakyat ng kaluluwa.
Parang tatapusin niya muna po yung mission niya dito sa lupa.
Kusanin mo na. Oo.
Mm-mm.
Kasi po, di ba may mga mission po tayo kada tao po.
Mm-mm.
Ayun po.
Hmm.
Parang tatapusin muna niya po yun bago po siya makaakyat.
Mhm.
Mm.
Yeah.
So, hindi mo pa nakita si Auntie Ini. Hintayin mo si Auntie Ini.
Hmm.
Yeah. Magkakasama na rin kayo. Eh, si Tatang Ding. Hindi mo rin nakita si Tatang Ding? Ako, saan kaya napunta si Tatang Ding?
Ayun naman po, pag gano'n naman po, pwede po kasi yung sa baba.
Naglalakbay pa rin yata. <laughs>
Ay, oo nga, alam ko.
Kasi ganun po yun. Kasi hindi po natin maano yan, kasi hindi po natin mag, kung gusto po natin sa taas, hindi po natin pwedeng ano yun, kasi di ba si Lord
Oo.
Yeah.
po yung kumukuha talaga niyan.
Oo, tsaka kung
Mm.
Kung ano po, kung mabuti po siya tao yung sa, nabubuhay po siya, siya rin po kasi yung nagpasya nun, ng ganun po.
mabuting tao ka talaga. Oo. Mm. Hmm. Basta happy kayo ni Itay at sila Ron at sila Enchi.
Mahalin mo yung mga kapatid mo, ha. Ha? Mahalin mo lang sila. Ha.
Mahal ko ang mga kapatid ko. Huwag kayong mag-alala, Nay. Nandito ako para sa kanila. Kaya sana naman bigyan pa ako ng mahabang buhay. Nang habang nabubuhay ako, natutulungan ko yung mga kapatid ko. Huwag, ka, huwag kayong mag-alala ni Itay.
Okay na po.
Hmm.
Ah, lumabas ka na. Pagkabilang ko tatlo ha. Isa, dalawa, tatlo. Boom! Nay! Wow. Pwede mo ulit yun.